Matik, matik. Welcome back mga ka-EDF. So ngayon ay may panibagong video tayo tungkol dito sa mga nag-loose thread na mga bolt ng ating head sa motor, no? Ito po ay moropos. Kahit mga TMX o Rusi mayroon din na ganito. Okay? So kadalasan po kasi kapag sobrang higpit ito ay nag-loose thread po itong pewter na part. Kaya mag-leaking ang langis niya dito sa takip niya, dito sa pinakatap. So ngayon ay DIY na naman tayo mga ka-EDF. So ngayon mga ka-EDF ay isi-share ko na sa inyo itong DIY natin. So ito po ay tornilyo, no? Mahaba, at pinutulan ko lang siya sa dulo. At sinalpak ko dito at nilagyan ng nut, tapos tinakingan siya ng welding. Yan. So nakataking na siya dyan. Pero ito ay medyo maalog lang siya, no? Pero hindi siya mabunot. Yan. So maalog lang siya, walang problema yan. Okay? So dito sa kabila naman, <clears throat> dahil tatlo po ito, yun ang ginawa ko rin ay nilagyan ko siya ng spoke, no? Spoke po ito sa rim. Yan. At tinakingan ko rin diyan sa ilalim. Yan. Tapos medyo maalog lang din, pero walang problema. So ito ay putulin ko lang tumaya kasi napakahaba. So ito walang problema to kasi kapag may lock na ito o nut ay maghigpit din yan. Importante hindi mabunot. At dito sa kabila, no, so may flux pa siya, oh. Tatanggalin muna natin itong flux niya. So tinakingan ko lang po ito mga ka-EDF. Wala namang problema dyan kapag takingan natin, no? Makuha pa rin naman natin na weldingan yan. So ito maalog din, di ba? So walang problema ito. Ito kasi kapag i-oversize natin ito ay maaaring mabiyak ito dahil sobrang manipis po nitong kaniyang gap. So i-oversize natin, so ibig sabihin lumalaki yung butas, no? So delikado sa biyak, batak, no? So ito na lang gawin natin. Kapag hinayaan kasi natin ito ay mag-leaking yung langis dito sa takip, no? Dito. Yan, mag-leaking yan dito. So itakip muna to.
So yun, ibalik natin, no, para mas makita nyo. Yan. So isagad lang natin siya dito sa tatlong tornilyo. Ayan. So isalpak natin. Yan. So salpak na. Okay na. Okay. So ito alog-alog siya, di ba? Pero walang problema to. Humigpit lang yan maya. Okay. Dahil lagyan natin ng nut. So mas maganda kung may washer to. Yan. So higpitan ko lang to maya mga ka-EDF, no. Okay. So yan. So ito ay hindi to mag-ikot, hindi to sumama kasi naka-cross yung pag spot natin, pag welding. Naka-cross yung nilagay natin dyan para hindi sumama sa pag-ikot itong ating nilagay na tornilyo. Okay. So yan, hindi yan sumama. Yan. Ito ay putulin ko lang to maya. <laughs>
Let's go, let's go. Okay. Ah, dire tama ko na. Para kita. Ayan. Ah. Ah, grabe. Matik, matik. Yan. Hugot. Ah. Okay na. Hindi na ito mag-leak. Yan. Ito, puputulin na natin ito dito. Bahala na sila. Ah, putulin lang to dito. Cut lang. Saka dito. Yan. Puputulin na natin. Yan.
Kami pakialam.
Yan. Okay na. Ayos.
So tapos na natin na ikat yung kanilang sobra, no. So yan, okay na yan.
Okay lang yan. Walang kaso.
Walang problema yan, no. So ayos na to mga ka-EDF. So ngayon ay natapos na natin. So maraming salamat po.
Ayos.